Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-treasure hunters. Sa video po na ito ay atin pong pag-uusapan ang mga legit treasure signs na ating kapwa treasure hunters. Medyo matagal-tagal na rin po na hindi tayo nakakapag-upload ng mga videos sapagkat marami tayong ginagawa. Pero sa pagkakataon po na ito ay nabigyan po tayo ng panahon para makapag-upload ng mga videos. Ang pag-uusapan po natin sa video na ito ay patungkol po sa legit foot marker, kung saan ito ay dalawang foot marker, left at saka right, at meron din itong mga daliri. At sa katabi niya ay meron itong arrow sign at may mga dot. Itong sign na ito ay nasa tabing dagat na kung medyo high tide ay hindi po siya kita. Makikita lamang siya pag naka low tide. Sa makatuwid, ito po ay isang hidden treasure marker. Dapat po nating malaman mga ka-treasure hunters na itong hidden treasure marker ay mayroong importanteng papel para matunto natin ang eksaktong kinalalagyan ng deposito. Ngayon ay pag-uusapan natin ang kahulugan ng dalawang foot marker na kung saan ito ay left at saka right. <clears throat> Ang ibig sabihin po nito mga ka-treasure hunters ay nagpapahiwatig po ito na nakarating sa area na ito ang kayamanan. At ang direksyon na tinuturo ng dalawang foot marker na ito ay patungo sa dagat. Pinapahiwatig nito na paalis na ang nagbaon ng kayamanan. Pero at the same time, meron din itong pinapakitang importanteng direksyon at saka distansya. Sa akin pong basa dito mga ka-treasure hunters, ito po ay magkabila ang treasure deposit, kung saan merong treasure deposit sa Medyo maingay, no? Balik tayo sa foot marker. Itong foot marker na ito ay nagpapahiwatig na merong uh, nakabaon dito o nakarating dito ang deposito. At ito ay nakaharap, itong foot marker ay nakaharap sa dagat na kung saan pinapahiwatig nito na parang pauwi na ang nagbaon. At the same time, meron itong kahulugan na kung saan merong malaking treasure deposit sa front nitong foot marker at saka sa kanyang rear o back. Ngayon ay kailangan nating makuha or makita ang actual na foot marker na ito para makuna natin ng sukat kung gaano ito kataas, para may idea tayo kung ilang metro ang ating uh, ilang metro ang ating kukunin na distansya mula sa foot marker na ito. Yan po ang pinapahiwatig ng foot marker na ito. Ngayon itong ngayon itong arrow sign, nagpapahiwatig ito. Kung napapansin niyo, itong arrow sign ay nakaturo siya sa foot marker. Nagpapahiwatig lang po ito na kino-confirm ng sign na ito na ang foot marker ang pinakatanging basyan lang natin o matatawag natin bilang isang uh, reference marker. Tinuturo ng arrow sign ito itong foot marker at meron din itong kasamang mga dot. Itong mga dot na ito ay nagpapahiwatig ito sa volume ng uh, deposito sa area na ito. Yan ang pinapahiwatig ng arrow sign. Ngayon, ang aking payo lang sa mga may-ari ng sign na ito na kailangan nilang humanap ng isang treasure hunters na bihasa sa pagbabasa at magaling sa pag-locate sa sign na ito dahil hindi ito basta-bastang sign. Ito ay may kasamang panlinlang kung hindi tayo uh, marunong magbasa nito. Dahil itong sign na ito ay pinapahiwatig na magkabilaan ang deposito. Kailangan natin i-explore ang paligid dahil may mga bato dyan na kinakailangan nating bigyan ng pansin.
Dahil sa aking pananaw sa sign na ito ay nasa malapit lang ang pinagbaunan ng kayamanan. Ngunit ito ay sadyang preparado ang kanilang pagkabaon. Maaaring ang iyong dadaanan dito ay isang makapal na uri ng semento. Yan lamang po sa video na ito mga ka-treasure hunters. Marami pa tayong gagawing mga videos at mga request ng ating kapwa treasure hunters. Yan lamang po at maraming salamat.